Ganyan ba yung technique, ate?
Hmm?
Ganyan ba yung technique ng paboboneless? Dagupan yan, te?
Oo.
Siyempre, sa Pangasinan tayo eh, no? <laughs> Baka mamaya Navotas lang yan, tiga sa amin lang yung isda na yan, ha?
Hindi.
Ah, hindi.
Dagupan ito.
<laughs>
Dagupan yan.
Aba, oh. Yan, pag ganito. Yun, ganun ang technique.
Tatanggalan pa ng tinik yan.
At tinatanggal, mga hasang pa lang.
Oo.
Alam nyo, te, kung saan nakalagay yung mga tinik, te, no?
Oo. one ninety.
Yun. Yun.
Mahal kayo?
Sarang tayo sa kaya piraso.
Wala yun lang.
Sarag to. Gila mo pare sa piraso ba?
Ha?
Sa piraso.
Yeah.
Tilapia.
Pakang ko sa amin king.
Normal na sa anong
Ginugunting.
Yaw.
Oo. Parang gramo. twenty latan.
Kaya painti ko.
Ganun ang technique para mabilis.
Bukod ka mo.
Hindi, pakang ko sa may alawa ko.
Oh. Kwarta mo na ba?
Lawang, lawin.
Alam ko ba hindi?
Trenta.
Bakit masarap yung bangus sa Dagupan, te? Ano pinagkaiba niyan sa ibang bangus?
Oo. Kasi yung bangus sa Dagupan napapalitan yung tubig, eh, dun sa ibang lugar hindi na napapalitan kaya lasang gilit.
Ah, paano napapalitan? Running water?
Hindi, parang ano, may tawag do ba?
Yung pantawag dito.
Sirit na, te.
<chuckles>
<laughs>
Basta na, yung ano dito, yung bangus dito, malinis yung ano niya.
Ah. Yung tubig.
O sa kanila lagyan ng lumot.
Oo.
Lumot ang nagpapasarap?
Oo.
O, tayo ang kinakain nila.
Ay, ganon?
Yung,
Yun ang kinakain nila.
yung iba, kwan kasi, culture.
Mga feeds.
Yung i oo.
Oo, pangit pag peach. Tulad yan, lumot ang kinain yan kasi puti yung ano niya.
Puti yung laman.
Mm-mm. Malinis.
Kaya pala pati buto ko kami isa kinakain, no?
Oo.
Saan ba sa inyo?
Malabon.
Ay.
Ah, nagbakasyon lang kayo.
Oo. Marami rin isda sa amin, kaya lang walang tiga-Dagupan. <laughs> Hindi, meron naman din. Kaya lang yung iba, sasabihin Dagupan, pero hindi naman eh, no?
Mas, mas masarap ang
Oo.
Eto, sigurado Dagupan, te, sa Pangasinan tayo eh, no?
Oo.
<laughs>
Kasi may nagbabagsak din diyan sa Dagupan sa Malab ma galing Malabon.
Oo. Yan.
sa Panama sa nala.